Hello po mga ka-viewers, ngayon po ay tayo po ay mag-ayos po ng wifi ng saksakan. Bago po tayo magsimula, please mag-like, share at subscribe. Yun lang po. Da Daddy.
One.
Ay. Daddy.
Yes.
Nasaan na po yung simula na ginagawa ninyo?
Ang tornilyo.
Tornilyo. Kukunin ko po.
Ito na.
Kunin ko na po.
Ito na. Oh.
Saan po?
Ari.
Tornilyo po yung kamay nyo.
Ari. This one.
Tornilyo.
Ano yun? What's that? Putok?
Titingnan ko lang po. Pause ko lang po muna to. May tinignan lang po ko. Yan po. Dati ano na po ginagawa ninyo?
Hmm.
Doon po niya ginagawa. Yan po. Yan.
Saksakan ng pogi.
Tapos may mga saksakan po dyan. Makakapit po doon.
Saksakan ng pogi. Si Gabi.
Ayan po.
Si Gabi Gabi. Future.
Daddy, parang kailangan ko po yung pangpalakas ng boses.
Yes. Ba,
Para po pag nagbablog po ako, kailangan ko po ng mic.
mm.
Yung pang, yung nagpapalakas po ng boses ko. Yun lang po, baka po may magising.
Mm,
Daddy, ano po yung ginagawa ni Daddy? Nasa taas na po. Daddy, sabihin niyo lang po kung may kailangan po kayo.
yes. Yun, ano yun? Putok.
Wait lang po, titingnan ko lang po ulit.
Huwag na, huwag ka na lumabas.
Sige po.
Putok eh.
Parang bomba lang po yun. Ah, baka tinetesting lang po yung fireworks.
Hmm, fireworks. Fireworks.
Yan po. Po, kakabit na po agad. Dati yun lang po.
Hmm.
Ah. Pero hindi pa po tapos.
Hindi pa po.
Okay po. Yan po. Dati po yung sinuscrew na sa taas. Nandun po. Ayun. Yan.
Fireworks, fireworks.
Yan po. Pangalawang screw na po. Kakabit na po yan. Madilim lang po para pero kaya po hindi po kitang-kita.
Okay,
Daddy,
yes, baby.
kala ko po pangalawang screw na po yan.
One second screw.
Daddy, sure po kayo, may screw pa po kayo.
Oo.
Baka po maubusan po kayo.
Ay. Dante screw.
Sorry po. Daddy, may tatapon lang po ko.
Sige, go.
Nasa sahig po, may tape.
Kaya nga siya.
Sino po siya?
Yung tape.
Po pangalan ng tape.
Siya. <laughs>
Yan o. Yung taas ko lang po. Nakakakabit na po ni Daddy. Daddy, sure po kayo, wala po kayong kailangan.
Wala na. I'm good.
Titingnan ko na. Four minutes. Ayan po.
Yeah.
Yung kami po dito, ewan ko po kung pa saan po yan. Yan po. Remote. Yan. Yan. Tapos, yan po. Hmm. Daddy, kun kunin ko na po yung isang screw po.
Tapos na po. Okay na di. All good na.
Dalawa pala po yan eh.
Hmm?
Dalawa parang po yan.
Dalawa lang naman ilalagay.
Daddy, wala na pong electric fan si Mami.
Hmm. Okay na.
Yan po.
Okay, we're done.
Yan po. We're, tapos na po kami ni Daddy.
I-harness na lang natin.
Daddy, pwede ko na po tanggalin yan.
Sige.
Ay, mamaya na po.
Bye!
Mamaya na lang po, Daddy. Ay, wag po kayo.
Ha?
Huwag na lang po. Mamaya na lang po muna.
Okay. Harness lang natin.
Yan po. Nasa baba na po.
Yan po. Mayroon po kami, alam niyo po, dati po may kukwento po sa inyo na na gumawa po si dati ng ilaw sa school pero di ko na po binlog kasi sa school po eh, bawal po mag-vlog. Yan po, pinakita po ni Daddy dun. Kita, kita niyo po ba? Yan ko po ng ilaw. Hmm. Hmm. Yan po. Po, gagamitin po natin po ni Daddy yung mga tipo dito. Yung iba lang po nakataas. Kailangan po yun para kami. Ito po. Ito.
Kinabang.
Ito.
Okay na.
Mamaya po. Tapos na po ka.
Mm-mm.
Ito po. Ayan po, ay tapos na kay. Bye-bye. Bago po kayo, wag niyo po tanggalin. Make sure na mag-like, share, at subscribe at click ang comment ang ay, bell para magpatuloy pa po at mag-comment para mapanood niyo po ang mga susunod ko pong videos. Bye!